May makitang ganito, no? Kung ano yung nararamdaman ng mga kababayan natin every time na umuulan dito. Ito, 2017 pa to pinondohan. 2017, 774 million. Halos isang bilyon ito. 2018, sinimulan yung proyekto. Natapos ng 2020, nagbayad ng 2020 in full. Ha? Fully paid ito. Pero since 2020 hanggang ngayon, never gumana ito. Sino ba namang hindi magagalit dito? Halos isang bilyon. Ngayon, may nakita tayong karatula doon, meron na namang idadagdag na 94 million, 100 milyon na naman yan. Ako, hindi ako naniniwala pag natapos yung 100 milyon na yan, gagana to. I doubt it. So, talagang ano, no? And very similar ito dun sa nakita namin ni Sir Benji kahapon, ni Mayor Benji kahapon sa Pampanga. Yun din, 2018, nagsimula. Pinondohan ng pinondohan, ilang phases, siguro mga 6 na phases. Pero, isang taon lang, sira. 2018 yon. Past administration. Ito, 2017. Past administration din. Since 2017, it's already 8 years today. At ang pinakamasama doon, and I'll allow me, Yorme to explain, imbes na makatulong ito, nakasama pa. Kasi nung wala ito, mababa lang ang tubig dito. Nung linagay nila to, at obviously hindi gumagana since matapos to, since mapondohan nung 2017, 2018, gumrabe yung baha dito.
Sec, kanina pinapagalitan nyo, medyo pinapagalitan nyo yung RD, no? Para ano po ba yung issue with continuously trying to upgrade something na posibleng hindi napag-aralan ng maayos? Yun ba yung tama?
Nakikita kasi namin ni Sir Benji, and he can tell you more, mukhang nagiging pattern to sa mga nakikita nating project na merong pinondohan, binayaran, either substandard o minsan ghost pa. Tapos mapapansin mo, pinopondohan pa rin ng pinopondohan year in. Kamukha ito, may pondo na naman. Aalamin ngayon ng ICI, ano, saan na naman ang galing tong pondong to?
Sa palagay niyo po, Secretary, what's at the bottom of this kind of pattern? Bakit ho nangyayari? Wala bang nakaka-check? Why did it take all this time bago na-discover ho yung ganitong pattern?
Tinanong ko nga, meron na bang DPWH secretary na nagpunta dito? Meron daw, si Secretary Bonoan daw. Pero ang naging solusyon nga nila Secretary Bonoan daw is gumastos na naman ng 100 milyon. So, you know, ang problema lang dito, yung gasto na nga sasabihin, Walang malasakit eh. Yun ang problema, tingin ko. Walang malasakit. Gagawa ng proyekto, baliwala na hindi gumagana o substandard o minsan ghost yung proyekto. Kahit na magsasuffer yung community, tingnan nyo, sabi ko nga si Yorme, nanalo na, nawala, bumalik, sira pa rin to. I mean, kung may malasakit yung ahensya o yung mga tao, dapat, alam na naman nilang nabayaran na to ng halos 1 bilyon, paganahin naman nila. Pero ang problema, ayan na naman, maglalagay na naman. Pero wala, tinanong ko kanina, sigurado ka ba na pag natapos tong 100 million na to halos, maayos na to? Nung una sinabi, yes sir. Pero nung bandang huli, hindi daw. O sabi ko, ano solusyon? Ah sir, kailangan pa ng dagdag na 200 million. Napakamot na talaga ako, sabi ko, wala nang katapusan na. So ang gagawin namin dito, and last na lang to, magpapa third party assessment kami dito. No, papaalam ko na talaga, ano ba talaga ang kailangan gawin para maayos na to once and for all. And magkano ang kailangan.
Sec, anong pakiramdam na nasa gitna ng Manila, ganito nangyayari at parang
Nakakagalit talaga. Yun din naman ang nakita ng ICI, ni Sir Benji sa Quezon City.
Sir, itong
So yun ang gagawin natin dito. Papahinto ko muna yan. Tapos, papa-assess ko muna to kasi baka nagtatapon na naman tayo ng 100 milyon dito.
Ano po yung ginagawa ngayon?
It's an engineering solution that they want to raise the level of the inlet, yung humihigop ng tubig. So, hindi ko alam, hindi ako engineer. So, but to be honest, I don't trust them. I don't trust people who said that that is the solution.
Mayor, tanong ako.
Simply because it's inside DPWH. So,
Vince, sir, naging issue to nung
Secretary, how about yung contractor behind this project? Liable?
of course, they're liable.
kampanya sa isang
Hindi gumagana, nabayaran sila ng buo eh. Ah, ano daw? Ano, sino contractor dito?
Yung bago,
Hindi yung luma. B2.
Dito.
B2.
Sir, itong pattern na to na paulit-ulit fini-phasing yung mga projects, ulit-ulit pinopondohan, is this something nag-start sa past admin or si
I think this has started way, way, I don't know when. But clearly, ito, this is proof. Yung kahapon, 2018 yon. Ito, 2017. So, I mean, kaya tama din yung EO ng Pangulo na 10 years eh. Tama lang yun eh. Yung trabaho ni Sir Benji, 10 years eh. And all infra, not just flood control. Oh.
Sir, sa local.
Sila, pasalitain mo na sila Yorme.
Sa local lang to, sa local. Kasi naging usap sa Maynila lang, sir.
Anong local?
Naging usapin to nung kampanya eh.
Oh.
Isang congressman dito nagpapaliwanag, eh, Okay na daw to, medyo sirado ng konti. Pero parang dinownplay.
Oh, anong sira ng konti? Hindi nga gumana.
Hindi nga gumagana eh.
Hindi nga gumagana to since natapos eh.
Parang na-downplay lang yung issue na to, sir.
Well, hindi ko alam.
Mayor, ano ito comment mo?
Well, this is the greatest scandal of District 2, Manila. Eh, hindi ba tayo nahihiya sa mga taga-Sunog Apog? Ulitin natin. You go around, you ask the people around. Nung wala tong pumping station na to, manageable lang tubig dito. Kasi katabi namin ang ilog. Until mag-overflow ang ilog, saka lang kami makakatikim ng baha. In the absence of overflow, normal lang buhay namin.
Nung nagkaroon ng pumping,
Nung nagkaroon ng pumping station, supposed to be flood control, it became flood uncontrolled. Oh, ang Sunog Apog. Ito yung unang-una. Ewan ko, you were there, all of you, during the height of ano. Ito yung unang nakita na problema.
At hindi
So, I think this is never, never can ordinate.
rin, Mayor, kino-ordinate.
And I'm gonna tell you straight. Huwag na kayo lumayo. O, tingnan ninyo. O.
Walang kuryente.
Walang kuryente.
walang permit.
Kasi walang building permit. Pag walang building permit, hindi yan bibigyan ng Meralco na pa-power up.
Hindi magbibigay ang Meralco.
So, napapansin yan nila Mayor Magalong, na pinupuntahan nila sa ibang lugar, ni Secretary Vince. So, hindi lang yan nangyayari sa probinsya, pati dito sa Metro Manila.
For the record,
And ito, isa to sa pinakamalaking iskandalo ng Maynila.
Mayor, sino pong kongresista ba or sino bang nag from Congress at that time?
Itong District 2 ng Manila. Ngayon, dalawa yan.
At that time po.
Noong una, Lopez. After ng Lopez, Roland Valeriano na hanggang ngayon. So, the remainders of the 8 years from, kailan ba election? 19. Oh, 19.
19, sa'yo.
Oh, 3 years. Oh, the 22, 25, 3 years.
6 years.
Oh, 6 years. Oh, ngayon, 25, 28. Ayun, ay yung kasalukuyang congressman dito. I mean, I'm not saying he's at fault. But as far as the pattern is concerned, with regard to congressional insertion, discretion, and lobbying or pooling resources from the respective district out of the NEP, out of the GAA, is congressman ang gumagawa. Maliwanag naman na yun eh. I mean, by this time, wala naman nang makakatanggi ron.
Mayor,
But setting aside that, yun yung point ni Secretary na baka naman kung po pwede, once and for all, oh, magkonsulta kayo sa third party, patakbuhin nyo to, at kung po pwede, huwag na kayo mag-phase 1, phase 2.
Ganahan naman natin.
Oh, ang dami ng phase, ang kakapalan ng mga mukha ng mga kumita rito eh. Let's address the problem because the people of Sunog Apog Is paying the price. Tomorrow, we're gonna suffer again because there is an possible typhoon. And the day after that, maybe a week after that, there is another one in coming. So, sa akin, ako pinakikisuyo kila Sec Vince at sa DPWH family na kung po pwede, o sabihin na yung solusyon kay Secretary, magkano kakailanganin, kaysa ataduhin nyo ng ataduhin, 94 ng 94, eh wala namang mangyayari. So once and for all, umaapila naman kami bilang lokal na pamahalaan sa national government.
Mayor, yung kawalan ng permit, ito lang ba or marami din dito?
Lahat. Lahat. Kaya nga pinaghahabol ko lahat eh. Kita mo, nagbayad nga sila ng buwis. Ang dami. Minsan nga, di ba, nakachamba pa ako Sabado ng hapon. Nag-iikot ako. Biri mo, naglilinis ng truck nila sa ibabaw ng tulay. Only to find out, uy, may flood control project pala doon sa ilalim ng tulay. Eh, alam mo, anyway, moving forward, way forward. I always wanted to, after this incident, way forward tayo. Sundin natin yung panawagan ni Pangulo na itong mga national government agency project, oh, kailangan humingi ng kaukulang kooperasyon at permiso sa lokal. Oh, nasa ganon, eh, hindi naman namin tuturo ang daliri namin sa nakaraan. Nakakapagod na magturo na magturo eh. Oh, I think tao, pagod na rin eh. Kaya kanina nakita niyo yung attitude ko, tinatanong ko yung RD, magkano? Kasi nandito na si sekretaryo eh. O, pero sabi ni sekretaryo, teka, o kung magkano, tatakbo ba? Eh walang assurance. O sabi ni sekretaryo, ipaano niyo muna? Eh, pakonsulta niyo muna sa third party. Para naman, paglabas namin dito, pag nakaharap ko yung mga taga Maynila, o, pumanatag kayo, aayusin na ni Secretary Vince Dizon. O ngayon, yung meron pang pananagutan, eh, bahala na si Mayor Magalong at sampu ng kanyang mga kasama. Kasi yung pananagutan, hindi naman pwedeng ikubli na yun. Oh. Eh, basta sa amin, hopefully, matapos na ito para sa mga taga-Sunog Apog at taga Maynila.
Mayor Benji, sino po pwedeng, hindi lang pananagutan ko, sino po ba pwede yung ipatawag ng ICI regarding this, lalo na here in Manila, or ano po yung mga pieces of evidence will look further into?
Unang-una, magkakaroon tayo ng technical at fraud audit dito. Ano, dahil very peculiar ito, gagamit tayo ng isang third party. Hindi namin kaya ito. Kasi kakaiba to eh.
Oh, technical masyado.
Highly technical ito. Tapos kahit na ayusin, assuming na maayos ito, kailangan imbestigahan pa rin namin. Kailangan managot yung dapat managot.
Sino pwedeng ipatawag, sir? For hearing, for interview?
O, marami. Unang-una, siyempre, yung DPWH, paano ginawa yung design, titingnan din namin, ano ba yung basis nila, bakit nila ginawa to, may hydrological study ba?
Pangalawa, alamin namin yung program of works. Titingnan ba namin kung tumama ba dun sa talagang ginawang design, pati na rin yung bill of quantities, pati na rin yung technical plan, kung nasunod ba lahat. Titingnan din namin yung kakayahan ng contractor. Bakit nagawa niyang 3.5, bakit 4? Siyempre, explain lahat yan. So marami kaming tatawagin dito.
Pati din ba, sir, possible ba parang mga higher officials from past admin, lalo na nabanggit po na 2017, 2018 pa to?
Ay, oo naman, oo naman. So, ano, every time naman na nag-interview kami, may mga lumalabas na mga pangalan. Siyempre, susundan namin lahat yon. Tatanungin namin sila.
Secretary, pasok pa po ba ito sa warranty para may mga back job o parang hindi na magastos?
Aalamin ko kasi matagal na. 5 years pa, aalamin ko, importante yung tanong yun. Aalamin ko kung pasok ba sa warranty ito. Sa flood control na structure kasi, 5 years. No? Hindi ko alam sa ganito kung ilang taon ng warranty ito. Pero importante dito, never kasi nang gumana to eh. Never, tinurn over, binayaran ng buo, never gumana. Ang MMDA ayaw tanggapin to. Kasi nga, hindi gumagana. So, kailangan talaga managot dito. And ano, I'm happy na papatawag ng ICI yung previous administrations dito. Kasi kailangan natin malaman. Okay.
Last two questions? No more?
Okay na. We're good.
Okay, thank you.
Thank you so much, guys.
Thank you, sir.
Oh. Walang kuryente.
Walang kuryente.